Good morning! Panibagong upload. Sama natin si Buddy Dasalia, Buddy Limbel, tsaka si Isoy, matikas na caretaker.
Parang nausok pa.
Parang may usok pa nga ito. Bigla nga hong kami. At merong report sa amin na may nagsunog dito sa taas. Malapit daw sa nasasakupan ng Lot 9. Ngayon ko-confirm namin. At kita na nga namin ang ebidensya. Dito pa lang sa daan, may mga makikita ka na na abo. Agip, ano yun? Agipo. Agipo kung tawagin. Ayan o. Ayan o, mga sunog na dahon na lumipad. Ayan, mga abo. Marami. Dito pala kami sa bukana ng Lot 9.
Ito yung sinasabi ko sa'yo, oh.
Dito na tayo sa area na nasunog nga. Ayan o. Kung makikita nyo. Tayo sa taas. Para kitang kita.
Sinunog pala dito, hindi mo tinabasan.
Kawawa ang gubat oh. Yan oh. Ang sunog na sunog.
Inabot dito.
Pati kahoy.
Ilalim eh.
Wala nang pag-asa to ibang kahoy na to. Ayan oh. Sunog na sunog. Grabe. Hanggang doon. Sa taas. Suwabing suwabe ang nangyari. Pakalawak ng sunog. Grabe oh. Oh. Abot pa doon sa kabila. Mapuntahan din natin yung kabilang yun. Grabe ang nangyari. Sunog dito. Oh, lawak. Kalbong kabundukan. Grabe. Parang nagtag-ulan, nagtag-ulan ako. Abot pa dito oh. Lot 9 boundary. Lot 9 nga yan. Inabot ng sunog. Abot dito oh.
Dito. Biniyak na yung bato eh.
Ito yung binababa natin ay. Hindi na tayo dadaan sa tagod to. Dito na oh. Malinis na eh.
Hanggang doon pa lang.
Ha?
Hanggang doon.
Oo.
Dito na sunog.
Oh, grabe oh.
Hindi na kinain ng apoy.
Grabing apoy ito.
Grabe siyang ang hangin ay.
Ito yung binababa natin, oh.
Nalinisan na, pwede na taniman.
Oo.
Pinagawin niya, no? Taniman.
Ang daan.
Ay, oo, may daan pala riyan. Kaya palang dinadaanan natin pababa, nasunog lang. Grabe. May guardhouse kami dito, kaso hindi kami nakaposting dito. Yung kabilang agency namin, kasamahan. Yan oh. Kalapit lang ng guardhouse oh.
Wah, ang ganda pala dito ano.
Ayun oh. Grabe, ay yan na nasunog siguro.
Yan ang nasunog kahapon.
Kahapon.
Siguro.
Pusang kalaga. Ito lang yung nakita nyo dati ano.
Oo.
Ah.
Yun yung kahapon.
Grabe oh.
Nasa 4 na hektarya.
Ha?
4.
Grabe oh. Ayun oh, kita nyo.
Sa may kay Warlito nga. Yan, nagsunog yan.
Ayun oh.
Yan.
24 yun ay. Kalahati noon. Grabe ang sunog oh. Kita nyo mga ka...
Ano masasabi mo sa sunog, Master?
Ayan oh. Yun.
Talagang malawak ang sinunog.
Grabe oh. Sakop pa 16 talaga.
Nasa ano pa ng kubo nila, ha?
Kalapit ng guardhouse ng ano, kabila naming agency. Yung nasunugan na yun oh. Hindi ko alam kung may bantay sila dito kahapon tsaka ano isang araw. Talagang grabe ang pangyayari rito.
Sa may isang kahoy na mataas na yun, no?
Pati niyog na 1, 2, 3, 4, 5. Halos lahat ng niyog
Dito pa yata, meron din sir.
nadali.
Hanggang doon sa may dulo kay Warlito, ayun, oh.
Pati yung mangga.
Dito yan, hanggang doon yan, Alvin.
Grabe ang pangyayari dito sa kabundukan, no?
Ayun yung baliti. Ayun, oh. Yung nakabalugbog na yun, ah.
Tuktok na yan.
Oh.
Hanip na yan. Pero wala sa 18. Ito ba di yun? Sa 24 ito.
Wala.
24 at saka 16.
Ito lang yung nakita na ano namin.
16.
Agi ko lang siguro yung umiikot.
Oo, wala sa 18.
Kasi doon nababa sa may ano eh, sa may
Yung kiluban talaga nadali. Hanggang doon, oh, sa may daan, sa may ano.
Ang gagawin natin, itong sinunog na bago ang ating daanan, ano? Ating sukatin sa GPS. Hinga lang tayo.
Pero sa akin, sa tingin ko lang, talaga sunog na ito, hindi lang 4 hektarya.
Eh, hindi lang talaga malawak.
Ano ang ito? Eh, ito na nga lang, ay nasa
Grabe talaga ang pangyayari.
ito nasa dalawa na nga yan.
dalawa na ito eh.
Yan. Dito.
Alam, pas pa. Hanggang sa taas ayo.
Oh, eh, ito.
Kaya sunog.
Sayang yung mga kahoy na matitigas oh. Ayan, oh, maliliit pa oh.
Ayan, dito na tagpuan namin yung ano. May apoy pa. Ayan oh. Dito sa sinunugan kahapon, may apoy pa tong isang tuod. Ngayon, ginagawa namin ng paraan, wala naman tubig. Buti na lang magagaling yung kasama ko.
Super.
Eh ako'y inuubo na. Gawa ng abo.
<laughs> Dito kayo sa kabila. Chip, dito. Dito kayo banda.
Ayan oh. Tayo. Binawat-watan ng tatlo. Ng apoy. Para hindi na kumalat pa.
Wala na mga dahon-dahon na.
Ayan, nausok pa.
Isa ano lang to, inuok ko lang doon sa
Okay na yan siguro. Wala naman siyang kalapit na.
Kahoy na ito tuyo eh.
Importante natanggalan natin yung kalapit ng mga tuyo.
Kailangan kahoy na tuyo.
Chichikin pa namin yung itong buong area na nasunugan. Baka may apoy pa. Ayan o. Ayan, nausok pa oh. Winatwatan lang yung palibot para mawala yung apoy. Hanapin pa namin yung iba. Baka kumalat pa. At ito'y purong kilob pa oh. Grabe.
Update ka para sa ating sunog.
Hanapin pa natin dito. Baka may mga apoy pa rito.
Sunog,
Oh.
magaganda pa man din nila. Talagang ang mga tao ngayon ay hindi
Sama ng
Hmm?
na malaman kung ano ugali.
Sama ng inabot.
Grabe.
Hanggang doon sa baba. Aba, talaga namang kinain.
Kita niyo guys. Kaya abangan niyo yung mga kaputol na aking video at makikita niyo rito yung mga detalye ng ating
Nasaan yung pinagalingan ni Warlito dito? Doon pa no.
Saan?
Susulok doon pa yun ano.
kaganapan dito sa kagubatan.
Oo.
Pinagmumula ng
Yan, may nakita na naman yung kasama ko ron. Nausok.
No, ganun din.
Ha?
Wala na.
Wala na.
Yan.
Hindi nakakalat yan.
Batang.
Yeah. Ayan, ang pinagkukaya na malalim.
Grabe oh. Ito yung sinunog kahapon. Tingnan nyo naman. Talagang grabe kalawak oh. Abot pa ron sa baba. Estimated namin dito, hindi lang to, may 7 hektarya. Kasama yung sa 16 ano. Hindi lang. Grabe, nasunog sa lawak na to. Ayan oh. Suwabe. Grabe ang ginawa nila sa gubat.
Baba tayo dun sa kanila. Grabe, anong nangyari dito? Ito yung binababa natin, buddy.
Oh. Pumunta doon. Ayan, dito tayo nababa. Oh. Tingnan mo. Kaya tayo doon.
Kaya tayo yung inaabot ko kahapon ay.
Grabe yung pangyayari ito.
So dito pala ang sinasabing paano talaga, swimming pool.
Ito.
Hindi kasi maglapag dito ng helicopter eh. Sa lugar na to. Mga larambo.
May nagwiwiring eh. Oo. Yeah.
Guys, ako'y nanghihinat ng lulumo sa nangyari dito sa aming mga dinadaanan.
Ay, hinatal. Parang may apoy pa yun.
Ay talaga namang kahit kayo makakita sa video laang,
Ah, may apoy pa nga sir dito.
Saan?
Ano, may nagwiwiring ito.
ay talaga namang naubos ang kagubatan.
Ito, susuwin mo ito diretso. May wiring pa eh. Ano eh?
Naturingan at may mga bantay.
Oo nga.
May apoy pa yan, di
Ah, oo, mainit ito pa oh.
Hindi natin malaman kung bakit nagkaganon.
May wiring eh.
Oh. Tingnan naman nyo guys, oh, grabe.
Ayun. Ayun, tamo. Ano eh?
Ako
May wiring pa.
Dito ba tandaan, oh?
talaga kahit ano, naawa din ako sa mga puno kahit na ako'y pumuputol ng kahoy.
Dito oh. Hindi ka mahirapan.
Pero isa lang masasabi ko doon sa nagsunog nito. Sana, bahala ng Diyos sa kanya. Yun lang. Bye-bye.
Ito na yung kalawakan, oh. Dito kami sa bandang gitna. Kalagitnaan ng sunog. Ayan oh. Kita nyo naman. Oh, hanggang doon sa kabila, pambundok na yun. Hanggang doon. Doon pa sa kabila. Ayan oh. Ayan, natagpuan pa namin dito. Iniisa-isa talaga namin yung bawat sulok.
Oh,
May usok pa pero hindi na to kalakalat.
kawawa naman ang mga ano, mga baboy dito.
Pero parang isa doon, nakita namin. Wala nang pagtaguan ng mga baboy damo.
Matendi!
Ay, sa totoo lang, ang sunog dito guys.
Tendi ang ginawa ng tabo.
Ayun pa, hanggang doon, sunog.
Ang sunog dito.
Tendi ang ginawa ng tabo.
Grabe.
At gawa ng sobrang luang.
Yan oh.
Dito aming binabaybay isa-isa. Oh, para pati may nagwalis na rito.
Ang lupit ng pagkakadali.
Dahil lang sa isang pusporo.
Lawak ko. Andun pa oh, tuktok pa oh, buddy.
Oh.
Oh, buntik, abot pa dun. Wala yan.
At ayan na nga. Ayan na nga, ito na nga. Ang ilog na kami. Ang ilog na.
Hipon ba rin?
Ano ata? Ay, Ayun, ayun, ang laki. Hipon.
Kasama na namin yung kabilang grupo. Nag-combine na kami.
May hipon, bati. May hipon.
Ah, tabi.
Ayun oh.
Tabi.
Ang laki. Ayun oh.
Saan banda?
Ayun. Ayun, ayun.
Tabi, tabi.
Asan ba ni?
Ayun, naglaw. Ayun, ano ba ito?
No.
Hindi.
Oo nga, maliit ba?
Aba, may laman yan. Ibig sabihin, pagka